Ano yun?
Saan na yung juice ko, ate?
Ha?
Yung juice ko, dito ko lang nilagay.
Saan?
Dito. Paglingon ko, ate, wala nang juice. Hmm? Diba, hindi?
Juice. Tapos ito naman ininom ko. Shh, be. Be. Be.
Oh.
Videohan mo ako. Pero punta ka lang dun sa may ref kasi nagmimerienda sila, di ba?
Oh, video.
May gagawin na akong kalokohan.
May gagawin kalokohan?
Oo. Kunwari nagsisilpon ka lang, andun ka sa gilid, ha?
Ah, sige, sige.
Tapos mamaya-maya pag ano, pag may maghahanap sila, kunwari naghahanap ka din.
Ah, sige, sige. Okay. Muna lang ako doon.
Mauna ka na, susunod lang ako.
Magmerienda ka muna. Banji.
Oh.
Merienda ka muna.
Oo. Ito, oh. Meron ako dito.
Hmm? May tinapay.
Ayun o, Ate Jo. Eh, ano? Star margarine?
Ayoko. Ito lang. Juice tsaka ito. Tinapay.
May ice cream di ba dyan?
Hmm? Ayoko. Marami pa. Wala na. Napakuan ka ng tubig?
Wala na talaga ng ano, thermos. Magkape yung dalawa, ang Marites.
Ginagawa mo, Ate Banji? Ano yun?
Saan na yung juice ko, ate?
Ha?
Yung juice ko, dito ko lang nilagay.
Saan?
Dito. Paglingon ko, ate, wala nang juice. Hmm? Diba, hindi?
Juice. Tapos ito naman ininom ko.
Baka may
Dito ka lang.
Dito lang, oh. Diba?
Oo.
Oh, saan napunta yung juice niya, Be?
May nakuha na naman tayo, ate.
Ano man? Baka wala ka namang iniinom dyan. Nananaginip ka lang.
<laughs> Meron, ate. Di ba may ininom pa ako, Ate Banji?
Oo. Ha?
Oh.
Wala, Ate Banji.
Baka, ayun, may baso doon, oh.
Hindi, sa akin na, kuya.
Kay Ate Banji yan.
Oh.
Oh.
Ate Banji?
Saan napunta, Ate Jo?
Hala, Nagagawa niyo?
di ba nag-inom ako ng juice?
Totoo ba yun?
Totoo ba yan, Jo?
Oo, kuya. Nag-inom ako ng juice.
Oh.
Diyan, oh, nakatayo ako.
Nandito yung juice mo? Ba't, oh, nasaan napunta?
Paglingon ko, wala na.
Baka nalaglag.
Hmm? Wala, ate. Tasa yun.
Ha?
Tasa.
Tasa na Mababasagin.
Babasagin?
Basahin.
Oo, wala naman.
Baka dito, oh.
Baka ate may naku na dito tayo, ate.
Ito.
Hala ka.
Paano na? Pira yan.
Hmm?
Wala. Ate Banji?
Hala.
Saan mo? Di ba, dyan lang kanina?
Oo. Baka nang wala naman.
Dito lang
Ate?
Ako basta uminom lang ako ng sito, be.
ako, andyan ka?
Wala akong kinalaman dyan.
Oo nga, uminom ka lang ng sito.
Kasi ito, ubusin ko na.
Wala, walang juice.
Oo.
Ano ka dito sa bigasan?
Hmm?
Oh.
Wala naman.
Paano napunta yung sito sa bigas mo?
Ate, baka may Oo, ate, hindi may nag...
Sure ka?
Dito nga.
Loko.
Hala ka, Bi.
Baka may ate, tumayo yung balibo ko, ate.
Hmm? Sino kukuha dyan?
Oh.
Paglingon ko, ate, wala nang juice. Wala.
Saan ba? Saan ba nilagay, Jo?
Dito, kuya. Pag ganun ko, ba't wala nang juice?
Anong gamit mo na baso?
Yung kunati.
Yung maliit.
Yung maliit?
Hala.
Tapos, anong kulay?
White.
White?
Naku.
Hmm?
Wala nga, Bi, oh.
Di ba nandito ka lang nakatayo tapos nandito?
No. Yung tinapay ko, ubos para paubos na.
Ala!
Hala.
Yung Diyos ko yung nawala. Grabe nga.
Hirap na tanggalin.
Hindi na matanggal.
Masikip.
Wonder Mami.
Masikip.
Ay, si Wonder Mami.
Nandiyan lang pala.
Ang sikip.
Na-shoot. Grabe yung kaba ni Juan, B.
Bakit nagtutubig siya? Ay, nabasag?
Hindi, na ano.
Nabasag ata.
Hindi, B, natapon-tapon lang kasi parang puno yan.
Ito na lang ate kaya.
Nasa, grabe ka naman Wonder Mami.
Oh.
Andyan lang pala sa'yo. Pinahanap mo ba ako kung saan saan? Hanggang dito.
It's a prank.
Naubos na yung tinapay ko. Walang pa.
Yung dalawa dito na, huwag kayo maingay.
Sila naman, B.
Oh, be, doon ka na lang, be. Tapos doon mo na lang i-open yung camera kasi kunwari, may hinahanap-hanap ka.
Hmm? Ikot ako sa kabila?
Oo. Oh, sige, ikot ka sa kabila.
Oh, sige, sige. Ang bango ng mga sinampay, ah.
Talaga.
Ang bango ng mga ano nyo, ah.
Fabric.
Ha?
Yung fabric po.
Oh. Uy, Ate Annalyn, yung ano mo, merinda mo.
Magmerienda ka na.
Merinda ka na. Lina, pa siya ba yung ano ko, Lin? Yung buta ko. Andito lang yun, eh.
Wala naman dito, kuya.
Yung buta?
Baka doon sa harap.
Hindi mo nakita?
Hindi. Magmerienda ka na, Ate Annalyn.
Uy, Ate Annalyn, yung ano mo.
Yung juice mo, oh, nandun. May juice na rin ako.
Oh. Ate Annalyn, yung Diyos mo.
Mamaya na yan.
Sipag talaga ni Ate Annalyn.
May ipit ka pa?
To, nangalahati na tong ano mo. Oh, juice. Yung Hansel mo, no pa kinakain?
Oh. Ba't nawala yung juice ko?
Oh.
Ate, ano nakita man juice ko?
Nabuang ka. Bakit ko makita na nagsampay ako?
Oh. Bakit?
Nandito lang kanina yung juice ko, ba't nawala?
Eh,
Ha?
hanapin mo dyan ah. Baka nasaan mo nilapag.
Dito lang yung kanina, ba't
Diyos?
Basta ako, sito lang iniinom ko. Ano ba yung iniinom mo?
yung ganun ate, yung juice.
Saan? Yung John?
Yung ganyan din.
Ay, yung tang orange?
Opo.
Ah?
Eh, yan doon naman yung sa kanya, bakit sa akin nawala?
Saan mo ba nilagay?
Dito lang.
Oh.
Ba't? Wala naman dito.
Oh, imposible yung tumalon dyan sa ano, washing?
Ano sabihin tumalon dyan?
Posible naman mawawala dito.
Kung saan-saan nyo pinaglalagay.
Eh. Nandito lang yun kanina. Uminom ako kanina, ba't nawala na?
Basta ako, nagmimerienda ako ng sito kasi ito yung sobra ko kanina.
Nandun naman yung kay Ate Annalyn, ba't lang sa akin nawala?
Huh?
Ha? Ang sarap?
Yung juice.
Ba't saan ba nilalagay, Lynn?
Dito lang kuya, oh.
Sus.
Baka naman guni-guni mo lang yun.
Dito pa.
Kunwari nagmimerienda ka pero wala pala.
Oo, prank pang ano.
Hindi, dito lang yun.
Oo.
Andun yung sa kanya, oh.
Oo, dito nga kay Ate Annalyn, oh.
Hindi naman nawala yung sa kanya, ba't sa akin nawala?
Saan?
Sino wala ba? May lumapit.
Baka si Ate Annalyn pinagluloko ka. Tingnan mo sa Ate Annalyn, be.
Baka mo yung, baka akin yan.
Ha?
Wala akong kinuha, no? Hindi pa nga ako naka-juice.
Oh, di ko pala siya naka-juice, eh, kalahati pa lang sa kanya, oh.
Kasi yung sa akin, nabawas na parang ganyan din.
Nakalahati pa, oh.
Oh.
Nabuang.
Oo.
Hindi, nandito yung napansin ko, nandito yung kanina kay Ate Annalyn.
Bakit nawala yung sa akin?
Oh, ba't sa'yo nawala bigla? Ba, B, wala ka bang kinal, ano?
Wala. Basta umiinom lang naman ako ng sito.
Hindi mo nakita, ate?
Bumaba lang ako.
Hindi.
Posible naman.
Hindi ko nakita.
Ah, baka mayroong lumapit na bata.
Oo nga.
Oo, baka may bata dyan lumapit.
Hindi ko paabos yun.
Kinuha yung juice mo.
Hindi
Ah.
Saan?
paabos yung biskwit ko, oh.
Huwag niyo sabihin may nagmamagic-magic dito.
Dito.
Kaya nga.
Bakit nawala?
Nawala yung juice ko, ante.
Nawala yung inom na juice.
Ha?
Posible naman.
Pati yung basa?
Posible.
Kami-kami lang dito eh.
Oo, dito lang yun kanina eh.
Hala ka, B.
Posibleng manawala naman yung juice
Oh.
Ibig sabihin na, ano na, may, nawawala na yung mga hinahawakan natin.
ko.
Kaya nga.
Delikado.
Baka ininom ng aso. May aso ba dyan?
Hindi naman maabot ng aso dito. Dito lang yun eh.
Baka kinuha ni Wonder Nanay Vlog.
Oo nga.
Kararating ko lang.
Kasi dumating si Wonder Nanay Vlog eh.
Naglagay ako dun sa loob ng kung sino-sino na yun napagbintangan.
Nakita mo, ante?
Hala ka, B, pero nakakaano yun, B.
May ako sa taas kanina.
Nung nilagay ko yung mga paninda ko doon.
Oo.
Posible naman mawala yung juice ko dito.
Baka binalik mo naman na sa taas.
Hindi kasi kumakain ako ng biskwit. Iinom sana ako. Ba't wala yung juice ko?
Ha? Tignan mo nga dun, oh.
Posible na mawala dyan yung juice mo. Katabi mo lang.
Oo nga, katabi mo lang yun eh.
Saan?
Wala dito eh. Posible naman tumalon dito.
Oh!
Wala rin dito.
Wala?
Kada pugot.
Ngwe.
Napugot.
Wala.
Ay, ano yung...
Oh.
Ay, ba't nandyan na?
Oh!
Oh, may pabasol ka.
Sabi ko, andito eh. Ba't nawala kanina?
Oh!
Andito lang na pala.
Ba't nawala kanina?
Oh, may kugot dyan.
Ayun na.
Nako. Lakabi.
Hala ka.
Lo.
Ka.
Bi, tara, tara na, tara na, alis na tayo.
Ba't nandito na yung juice ko?
Eh, ewan ko.
Kanina pa ako hanap ng hanap.
Basta sinasamahan lang kitang naghanap.
Kaya nga.
Saan mo nakita?
Malay ko ba sinasamahan kita doon, oh? Ba't sa akin mo? <laughs>
Posible naman nawala ito. Dito lang kanina. Tapos pag ano ko, andito na.
O, te, tignan mo ulit doon.
Oh, wala na. Wala dito.
Wala naman. Wala daw dyan.
Saan?
Wala na naman?
Oh, ba't wala na naman?
Oh!
Hmm?
Hala ka, Bi. Nag-magic-magic, Bi.
Basta hawak ko lang sito. <laughs>
Ano ba? Uy, ate.
Saan yung kasama dyan?
Sito yung iniinom mo. Bakit?
Anong butas, oh?
Butas. Butas pala yung city ni Wonder Mami.
Ano magic?
Ang galing mo, Bi, ah. Ang galing mo magic, Bi.
Sito mo.
Ano magic?
Bakit?
Ikaw pala salarin. Nandiyan ka pala sa likod.
It's a prank!
Ikaw si Sito siya, oh.
Sito?
Hindi ko.